May isang bagay na hindi mo pa napapansin. Isang bagay na gumalaw ng tahimik sa labas ng iyong paningin, ngunit humipo sa iyong landas sa isang mapagpasyang paraan. Habang nagtataka ka kung bakit may mga pintuan na bumukas, kung bakit sa ilang araw ang sakit ay tila mas natitiis at ang kalungkutan ay mas magaan, mayroon isang lihim na puwersa na umaalalay sa iyo. Ang puwersang ito ay hindi nagmula sa tsamba. Hindi ito basta-bastang sumulpot. Ito ay pinakain ng lihim na panalangin ng isang tao na, nang hindi mo alam, ay itinataas ang iyong pangalan sa harap ng hindi nakikita. Pinag-usapan ka niya noong wala ka ng lakas para magsalita tungkol sa sarili mo. Hiningi niya ang para sa iyo sa isang panahon na tila wala nang nagmamalasakit. At ngayon, lumalabas na ang nakatago. Ang rebelasyon ay simple, ngunit napakatindi ng intensidad, hindi ka kailanman nag-iisang tulad ng iniisip mo. Dahil sa katahimikan, may taong naniniwalang ang iyong buhay ay nararapat maisalba. May nagdaosdas para sa iyong kinabukasan noong ang nakikita mo lang ay dilim. Naiintindihan mo ba kung paano nito binabago ang lahat? Hindi lang ito isang religious na kilos. Hindi lamang ito tradisyon. Higit pa ito sa salitang iniukol sa hangin. Para bang narinig ng uniberso ang dalangin ng isang puso na naniniwala sa iyo. At marahil nadama mo na ito. Yung hindi inaasahang lakas na lumilitaw kapag nasa sukdulan ka na. Yung biglaang kalmado sa gitna ng kaguluhan. Naisip mo na ba kung saan ito nagmumula? Ngayon, nagsisimula ka nang maintindihan. Hindi lang ito basta tsansa. Hindi lang ito ang iyong pagtitiis. Mayroong isang di nakikitang tulong na pinananatili ng isang taong nagpasya, sa sekretong paraan, na ilagay ang sarili sa lugar na hindi mo kayang puntahan. Malakas ang makilala ito, hindi ba? Halos hindi komportable ang pagtanto na ang iyong kwento ay naantig ng mga kamay na baka hindi mo kailanman makita. Ngunit nasa pagkabulnerable na ito naroon din ang katotohanan, mas minamahal ka kaysa sa iyong iniisip. Kung nangyari na ito sa iyo, magkomento, kailangan ko itong marinig. At habang pinapadaan mo ang pag-unawa na yan sa iyong puso, may bagong umuusbong na ideya. Dahil ang malaman na may nagdasal para sa iyo ay katumbas ng pag-unawa na ang iyong buhay ay may halaga, may kabuluhan, may direksyon. At ang halagang ito ay hindi nakasalalay sa iyong nagawa o hindi nagawa. Ito'y nararamdaman dahil may isang taong nakakita sa iyo ng tadhana na hindi pa natutupad. Hindi mo alam kung ilang beses na ang iyong buhay ay hinawakan ng mga di nakikitang sinulid. Habang iniisip mo na ito ay simpleng sariling lakas, may mas mataas na puwersang sumusuporta sa iyong mga hakbang. Hindi lamang ito dahil sa iyong lakas. Hindi lamang ito dahil sa iyong tapang. May misteryo dito, kapag ang isang tao ay lumuhod ng tahimik at inilagay ang iyong pangalan sa harap ng hindi nakikita, isang bahagi ng iyong kwento ay natatamaan ng hindi mo namamalayan sa oras na iyon.
At ito mismo ang dahilan kung bakit ang rebelasyong ito ay dumarating sa iyo ngayon, upang maunawaan mo na ang akala mong pag-abandona ay, sa katotohanan, isang nakatagong pag-aruga. Ilang beses mo nang naisip, bakit nandito pa rin ako? Ilang beses kang naniwala na wala nang dahilan para magpatuloy? At sa kabila noon, isang di inaasahang enerhiya ang lumitaw sa sandaling halos susuko ka na. Naalala mo ba? Hindi ito tsamba. Ito'y sagot. Ito'y bunga ng isang taong nagmalasakit sa iyo sa punto ng pag-aalay ng bahagi ng kanyang oras, bahagi ng kanyang sakit, bahagi ng kanyang puso para sa iyong kaligtasan. Hindi niya kailangang makita. Hindi niya kailangang kilalanin. Hindi niya inaasahan ang kapalit. Ang lihim na dasal ay hindi humihingi ng palakpak. Nagtitiwala lang ito na sa isang lugar, kikilos ang di nakikita. At gumalaw nga. Sa pagkilos, binago nito ang iyong landas nang hindi mo alam. Nalampasan mo ang mga gabi na maaaring sumira sa iyong isipan, ngunit nakahanap ka ng lakas para huminga. Nalampasan mo ang mga araw na tila walang labasan, ngunit may nag-ayos ng mga pangyayari sa iyong paligid. At ngayon, sa paglingon mo sa nakaraan, unti-unti mong nauunawaan na hindi ka naglakad ng mag-isa. Ang pag-unawang ito ay hindi madali. Dahil ang ibig sabihin nito ay aminin na wala kang kontrol sa lahat. Signipikang maunawaan na, sa likod ng ipinapalagay na swerte, may nakatago palang layunin. Ilang beses mo nang naramdaman na parang may nakatagong kamay na humahawak sa'yo. Parang sa huling segundo, may nagbabago ng lugar. Maliwanag na nagkaroon ng interbensyon sa mga sitwasyon na hindi mo kayang lutasin mag-isa. At ngayon natuklasan mo ang punot dulo nito. May nanalangin. May humingi para sa'yo. May naniwala na ang iyong buhay ay sulit ang pag-aalay sa pamamagitan ng lihim na intersesyon. Ito dapat ang magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Dahil kung may naniwala sa iyong hinaharap noong ikaw mismo ay sumuko na, marahil may mas malalim pa sa iyong kalooban kaysa iyong inaasahan. Nararamdaman mo ba ang bigat nito? Ang iyong pagkabuhay ay sinuportahan hindi lamang ng iyong lakas, kundi ng tahimik na pagmamahal ng isang taong hindi sumuko na alalahanin ka. At kapag naintindihan mo ito, nagbubukas ang bagong realidad, kung may nagmalasakit, may dahilan para ipagpatuloy. Hindi lang ito tungkol sa pasasalamat. Ito ay isang tawag para ikaw ay magising at makita na ang iyong buhay ay may mas malalim na kahulugan. Marahil hindi mo matutuklasan kung sino yon. Marahil ang mukha ay mananatiling nakatago. Pero ang mahalaga ay hindi ang matukoy ang tao. Ang mahalaga ay kilalanin na ang pangangalaga ay tunay. At ang pangangalaga na iyon ay umabot sa iyo. Ngayon huminga ka ng malalim. Hayaan mong daanan ka ng katotohanang ito. Hindi ka kinalimutan. Hindi ka binabalewala. Mayroong isang nag-alala para sa iyo noong akala mo wala na.
Isipin mo, ang alaala na iyon ay hindi lang nagprotekta sa iyo, kundi nagbukas din ng mga daan na ngayon lang nagsisimulang lumantad. Marahil ikaw ay nasa laban ng iyong kalooban pa rin, marahil ikaw ay naliligaw pa rin. Pero hindi mo na maikakaila na may isang lakas na kasama mo. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikaw ba ay magbahagi ng iyong kwento sa mga komento? At kung mayroong isang bagay na ipapakita ng sandaling ito, ito ay na ang iyong buhay ay hindi pangkaraniwan. Ito ay may mas malalim na layunin kaysa iyong inaasahan. Hindi ka nabuhay ng walang dahilan. Hindi ka dumaan sa mga dinaanan mo ng walang dahilan. Eksiste ang isang hindi nakikitang linya na nagtatagpi sa bawat piraso ng iyong kasaysayan. At ngayon, oras na upang mapansin ito ng mas malalim. Ang rebelasyong ito ay hindi dumating sa iyo upang maging isang kakaibang detalye. Ito ay dumating bilang isang tawag. Isang imbitasyon upang kilalanin mo na ang nangyari ay hindi lamang kabutihang loob ng tao, kundi isang espiritual na interbensyon. At kapag nauunawaan mo ito, nagbabago ng lubusan ang iyong pananaw sa buhay. Isipin mo kung, sa pinakamadilim na araw ng iyong paglalakbay, mayroong taong noong eksaktong sandaling iyon ay nagdarasal para sa iyo. Isipin mo kung, habang ikaw ay umiiyak na iniisip na walang nakakaalam, isang tinig sa katahimikan ang nagbabanggit ng iyong pangalan sa harap ng di nakikita. Hindi ito nagkataon. Ito ay pag-aruga. Maari mo itong baliwalain. Maari mong isipin na hindi ka naniniwala. Ngunit ang katotohanan ay naganap na ang epekto. Narito ka ngayon dahil mayroong isang taong nagdesisyon na maniwala sa iyo noong tila imposible. Ito ang uri ng katotohanan na hindi nasisira. Hindi nito kailangan ng materyal na ebidensya. Ito ay nararamdaman sa simpleng katotohanan na ikaw ay nakaligtas. At ang survivor na ikaw ngayon ay nagdadala ng malalalim na marka, ngunit nagdadala rin ng testimonya. Kahit gaano mo man naramdaman ang kalungkutan, lagit laging mayroon isang lihim na panalangin na sumusuporta sa iyong kaluluwa. Kung ito'y humahaplos sa iyo ngayon, magkomento, "Narinig ko na." At habang lumalago ang kamalayan na ito sa loob mo, nagsisimula ang isang pagbabago. Dahil ang malaman na mayroong taong naniniwala sa iyo ng tahimik ay nagbibigay daan upang ikaw din ay magsimulang maniwala sa iyong sarili. Nauunawaan mo ba kung gaano ito mapagpalaya? Ang iyong kasaysayan ay hindi lang gawa sa mga kawalan. Ginawa rin ito ng mga nakatagong milagro. Ng mga di nakikitang kilos na pumigil sa iyong tuluyang pagkabagsak. At kahit kailan tila walang nakakaintindi sa iyo, mayroong nakaramdam sa iyo sa espiritu. Iyan ang kapangyarihan ng panalangin, tawirin ang mga distansya, basagin ang mga hadlang, abutin ang mga lugar na hindi mo inaasahan. Ngayon, tingnan mo ang iyong sarili. Tignan kung ilang beses kang sinuportahan ng hindi mo alam. Ilang beses kang binigyan ng bagong pagkakataon ng buhay. Ilang beses mong inisip na yon na ang katapusan, pero naging simula lang pala ng isang bagong yugto.
Walang nangyari ng walang dahilan. Bawat detalye ay ginabayan ng hindi nakikitang pag-aalaga. At ang pag-aalaga na iyon ay inudyukan ng isang taong naglaan ng panahon upang ipanalangin ka. Ang tanong ngayon ay, ano ang gagawin mo sa rebelasyong ito? Paano mo haharapin ang katotohanang ang buhay mo ay may higit na halaga kaysa sa inaakala mo? Pwede mong baliwalain, pwede mong isantabi, pero hindi mo pwedeng burahin ang katotohanang nakarating ka dito dahil sa isang mas dakilang bagay. At kapag napagtanto mo yon, magbabago ang landas mo. Dahil hindi na pwedeng mabuhay ng parang nagtatagal lamang. May layunin. May patutunguhan. May dahilan para magpatuloy. At ito ay simula pa lamang ng rebelasyon. Ang darating pa ay mas makakapukaw ng iyong kamalayan. Dahil kung may isang taong nanalangin para sa iyo ng lihim, ibig sabihin ay may hinaharap na nakalaan para sa buhay mo na hindi mo pa ganap na nakikita. Ngayon mo na napagtatanto, kung may isang taong nag-alay ng panahon at katahimikan para banggitin ang pangalan mo sa harap ng hindi nakikita, ibig sabihin ay mayroong sayo na hindi pa lubos na namumulaklak. At marahil ito ang dahilan kung bakit narito ka pa ngayon. Dahil habang iniisip mong dumating ka na sa katapusan, may hinaharap na naghihintay na maihayag. Napansin mo ba kung paano ang pinakamalaking mga pagbabago sa iyong buhay ay hindi dumating sa panahon ng kasiyahan, kundi sa mga sandali ng sakit? Dito mismo, kung kailan inakala mong hindi mo na kaya, dumating ang lakas. At hindi ito nagmula lamang sa iyo. Ito ay pinatibay ng isang lihim na panalangin na nagbukas ng daan upang ang imposible ay maging posible. Ilang beses ka naglakad sa gilid ng isang panloob na bangin? Ilang beses bumigat ng husto ang pagod na tila wala ng labasan? Pero biglang may kumilos. Isang hindi inaasahang tawag, isang kilos ng kabutihan, isang alaala na naghatid ng pag-asa, isang kapayapaan na walang paliwanag. Lahat ng ito ay mga senyales na ang panalangin ng isang tao ay hindi nasayang. At kailangan mong maunawaan, hindi lang ito puro swerte. Hindi lang ito dahil sa iyong tibay. Ito ay intervention. Ito ay tugon. Kung nangyari ito ng isang beses, makakasiguro kang patuloy itong nangyayari. Dahil ang nanalangin para sa iyo ay hindi sumuko sa paniniwalang may mahahalagang kabanata pa ang iyong buhay na isinusulat. Huminga. Hayaan mong ito ay lumusot sa iyo. Ang buhay na tila wasak, ang kwento na tila naputol, ay patuloy pa ring hinahabi. At ang sinulid na nag-ugnay sa mga hindi nakikitang piraso ay eksaktong ito, ang tahimik na pananampalataya ng isang taong piniling maniwala para sa iyo. Ibig sabihin nito, kahit sa mga araw na hindi mo kayang maniwala sa sarili mo, may isang tao pa ring sumusuporta sa iyong pangalan.
At kapag ang pagkaintindi na ito ay pumasok sa puso, may magbabago magpakailanman. Nararamdaman mo ba ang lakas na ito? Ang pakiramdam na may umaalalay sa'yo kapag wala ka ng enerhiya. Ang kapayapaan na hindi mo maintindihan sa gitna ng bagyo. Ito ang mga nakikitang bakas ng panalangin na hindi mo narinig. Hindi lang ito maganda. Ito ay malalim. Ito ang patunay na hindi ka kailanman talagang nakalimutan. At alam ko na may bahagi sa iyo na nagpupumilit pa ring tanggapin ito. Dahil mas madali ang maniwalang lahat ay nakadepende lamang sa sarili mong lakas. Pero paano kung hindi ganoon? Paano kung ang iyong kaligtasan ay isang regalong nilalaan ng mga hindi nakikitang mga kamay? Paano kung humihinga ka ngayon dahil may naniwala sa iyo noong tila wala ng dahilan? Ito ay nakakatunaw. Ito ay nakakasira. Ito ay nagbibigay daan para mapansin mong mas malaki ang buhay kaysa sa iyong naiisip. At marahil nagpapatanong ka ngayon, sino kaya yon? Pero ang pagkakakilanlan ay hindi gaanong mahalaga tulad ng kilos. Dahil maaaring isang kaibigan, isang estranghero, isang tao na hindi mo inaasahan. Ang mahalaga ay may isang boses na tumindig para sa iyo. At ang boses na yon ay tumagos sa langit at umabot sa puntong ikaw ay bumabagsak. Nangyaring maramdaman mo ba na may biglang naalala ka ng isang tao? Para bang may malakas na pag-isip na pumasok sa iyong isipan na nagdadala ng kaaliwan? Ang mga sandaling ito ay hindi aksidente. Ito ay mga nakikitang alingawngaw ng intersesyon na nagpanatili ng iyong kwento. At narito ang pinakamalakas na katotohanan, kung may isang tao na tahimik na ginawa ito para sa iyo, ito ay dahil ang iyong buhay ay may tadhana. Hindi lamang buhay. Tadhana. Isang landas na malapit ng mabunyag. Ngunit para tunay mong maunawaan ito, kailangan mong bitawan ang ilusyon na ikaw ay nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka kailanman naging nag-iisa. Ang kalungkutan na iyong nadama ay hindi pag-abandona. Ito'y katahimikan lamang, inihahanda ka upang mapansin na may isang taong nagmamalasakit mula sa malayo. At ito ay napakalakas na makakapagpagaling ng malalalim na sugat. Dahil ang pinakamasakit na kirot ay hindi ang kawalan ng mga mapagkukunan, kundi ang kawalan ng alaala. Ang pakiramdam na walang nagmamalasakit. At ngayon natutuklasan mong hindi ganon. Ikaw ay naalala. Ikaw ay pinrotektahan. Ikaw ay dinala. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa mga komento. At huwag isipin na nangyari lamang ito sa nakaraan. Hanggang ngayon ay may mga dasal na ginagawa ng lihim. Hanggang ngayon ang iyong pangalan ay umuugong sa mga lugar na hindi mo makita. Hanggang ngayon may di nakikitang pag-aalaga na gumagalaw papalapit sa iyo. Napansin mo ba ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, anuman ang iyong harapin, hindi ka pinabayaan. Ibig sabihin, sa bawat hakbang, kahit natitisod ka, may isang taong para sa iyo ay nananalangin. At ang dasal na iyon ay hindi nagbubunga ng wala. Ito'y may tugon. Kaya't ikaw ay bumabangon pa rin.
Kaya't kahit sugatan, patuloy kang naglalakad. Kaya't kahit pagod, nilalanghap mo pa rin ang hangin. Dahil may isang mas malaki ang sumusuporta sa iyo. Ang pagpapahayag na ito ay hindi lamang upang makapagpagaan. Ito'y upang gisingin. Upang ipaalala na kung may isang taong tahimik na naniwala sa iyo, ito ay dahil may isang bagay pa na kailangan mangyari sa iyong buhay. At ang katuparan na iyon ay hindi lamang nakasalalay sa iyong pagsisikap. Nakasalalay ito sa iyong pagiging bukas upang mapansin na ikaw ay bahagi ng isang mas malaking plano. Isipin mo ito, kung may nagdasal para sa iyo, ibig sabihin may isang mana ng pag-aalaga na iniingatan. At dala mo ngayon ang manang iyon. Nasa loob mo ito. At isang araw, maaari mo ring maging ang taong nananalangin ng tahimik para sa isang taong nangangailangan ng hindi nila nalalaman. Iyon ang siklo. Ang panalangin na natanggap ay nagiging panalangin na iniaalay. Ang pag-aalaga na natanggap ay nagiging pag-aalaga na ibinibigay. At sa ganitong paraan lumalawak ang buhay. Napapansin mo ba kung paano ito lumalampas sa iyong sarili? Hindi lang ito tungkol sa iyong kaligtasan. Ito ay tungkol sa hindi nakikitang epekto na magkakaroon ka rin. Dahil ang parehong pag-aalaga na dumating sa iyo, isang araw ay darating sa iba sa pamamagitan mo. At kapag nangyari yon, maintindihan mo ng mas malalim, wala sa iyong naranasan ang nasayang. Bawat luha, bawat madilim na gabi, bawat tahimik na laban, lahat ay naging mabungang lupa upang madala mo ang habag at maalala ang iba na nangangailangan din. Ito ay kapalaran. Ito ay pamana. Ito ay layunin. At ngayon, sa harap ng rebelasyon na ito, ang tanong ay, handa ka bang mapansin? Handa ka bang tanggapin na ang iyong buhay ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa iyong iniisip? Handa ka bang imulat ang mga mata para makilala na hindi ka ganap na mag-isa tulad ng iyong pinaniniwalaan? Huminga kang muli. Hayaan itong pumasok. Hindi pa tapos ang kwento. Ang susunod na mangyayari ay magpapakita pa ng mas malinaw na mayroon kang tawag. Kung ikinilos ka nito, magkomento. Sapagkat ito ay tanging ibabaw lamang ng rebelasyon. Mayroon pang mas malalim na antas na naghihintay para sa iyo. At kapag nabuksan ang mga ito, mapapansin mo na ang lihim na panalangin ay hindi lamang nagligtas ng iyong buhay, ngunit ito rin ay nagpasigla ng isang bagay sa loob mo na hindi na kailanman mabubura. Hindi dito nagtatapos ang usapan. Ang susunod na video ay higit pang magpapabukas ng iyong mga mata. Sumama ka sa akin at ipagpatuloy ang paglalakbay.